Itinigil na ng COMELEC ang mga proceedings sa People's Initiative. Ikinatuwa yan ng Senado habang ilang kongresista hindi raw sisipot sa investigasyon kaugnay sa umano'y bayaran ng pirma. Narito ang aking report. Nagbunyi ang mga senador dahil ipinatitigil na raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang People's Initiative para sa pag-amyenda ng saligang batas o charter change. Galing ang impormasyong yan kay Senate President Migz Zubiri matapos daw ang meeting nila sa palasyo kaninang umaga.
The President is set to appeal to the House of Representatives and the other People's Initiatives initiators to stop this dreaded PI or their version of the People's Initiative. In his words, Madam President, my dear colleagues, it is getting out of hand.
Wala pang formal na kumpirmasyon tungkol dyan ang Malacanang. Pero kanina, mismong COMELEC na ang nagsuspinde sa lahat ng proceedings na may kaugnayan sa People's Initiative. Kabilang ang pagtanggap ng mga nakolektang pirma sa petisyong nananawagang bumoto ng sabay ang Kamara at Senado.
Wala pa pong kwenta ang lahat ng pirma na ito. Wala pong expiry date sa mga pirma na ito.
Ikinatuwa yan ng Senado.
We thank you and praise you for this victory you have given us. In Jesus' name we pray. Amen.
Kabilang na si Senator JV Ejercito, mabuti na lang daw may mga opisyal pa rin ng gobyerno na rumerespeto sa konstitusyon at pinagtatanggol ang demokrasya. Tagumpay naman daw itong maituturing ng sambayanan ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva. Pero tuloy raw ang pagbabantay para siguruhin mapoprotektahan ang konstitusyon. Kung natuwa ang Senado, ang Kamara, kibit balikat lang.
There are also other very important House or legislative matters that we are also pushing for. So wala pong problema.
No comment pa si House Speaker Martin Romualdez, pero giit ni House Majority Leader Manix Dalipe, hindi sila dadalo sa investigasyon ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation tungkol sa di umano'y bayaran ng pirma sa People's Initiative. Si Senator Imee Marcos ang mangunguna sa nabanggit na komite. Ang desisyon ng COMELEC ay kasunod lang ng banta kagabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Marcos na baka raw mangyari kay PBBM ang nangyari sa kanyang ama kapag pinilit ang People's Initiative.
Pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas kayo.
Wala pa namang sagot dyan si Pangulong Marcos. Pero si House Speaker Martin Romualdez ipinagtataka raw ang tila pagbaliktad ni Duterte sa isyu ng pag-amyenda sa konstitusyon. Matatandaang noong 2016 ay binalak ni Digong na baguhin hindi lang economic provisions, kundi ang buong sistema ng gobyerno.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.